Pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko.
Yawa.
Pakisabi na lang na wag nang mag-alala at okay lang ako.
Ay, wag Jun.
Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya ay hahayaan mo. Hayaan mo nang mamaalam. Hayaan mo na lumisan. Kaya tumiling ako kay Bathala na sana ay hindi na siya luluha pa, na sana ay hindi na siya mag-iisa, na sana lang ingatan mo siya, ingatan mo siya tulad ng pag-aalaga ko dyan, pare. Huwag mong paluluhain ang katulad ng babae. Nagparaya na ako para lamang sa kanya. Titiisin ko ang sakit para lang lumigaya ka. Kaya malaya ka na at magagawa mo na ang gusto mo. Di bali na ako ang umiyak, basta para sa'yo ramdam ko ang sakit. Na ang gusto niya ng makasama.
Ay, magkatawa.
Wala, wala.